Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, Oktubre 5, ipinagdiriwang natin si Santa Faustina. Kamusta? Si Santa Faustina Kowalska, na kilala rin bilang Santa Faustina ng Banal na Awa, isang madre mula sa Poland noong ika-20 siglo na kinanonisa ng Simbahang Katolika. Si Faustina Kowalska ay ipinanganak noong Agosto 25, 1905, sa Poland. Sa edad na 20, siya ay pumasok sa kongregasyon ng mga kapatid na babae ng Mahal na Ina ng Awa sa Warsaw. Kilala siya sa kanyang malalim na kabanalan at debosyon sa banal na awa. Si Faustina ay nagkaroon ng mga mistikong karanasan kung saan nakatanggap siya ng mga mensahe mula kay Hesukristo tungkol sa kanyang walang hanggang awa para sa sangkatauhan. Siya ay inatasan na ipalaganap ang debosyon sa banal na awa at ipakilala ang larawan ni Jesus na mapagpala na may inscription, "Jesus, nagtitiwala ako sa iyo." Nagsulat siya ng isang espiritual na talaarawan na nagdedetalye ng mga rebelasyong ito na makilala ngayon bilang Aking Talaarawan, isang mahalagang akda sa espiritualidad ng Simbahang Katolika. Si Santa Faustina ay pumanaw sa edad na 23 noong 1938. Siya ay binigyan ng beatifikasyon noong 1993 at kinanonisa noong 2000 ni Papa Juan Pablo II na tinawag siyang Apostol ng Banal na Awa. Narito ang isang panalangin kay Santa Faustina. O Diyos, na nagbigay kay Santa Faustina Kowalska ng biyayang ihayag sa mundo ang iyong walang hanggang awa, ipagkaloob mo sa amin, sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, na maranasan ang lalim ng iyong pag-ibig at matutong magtiwala sa iyong awa sa lahat ng pagkakataon. Sa pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.